Hi guys! Good evening! Welcome back to my channel! So for today's video ay naglaga nga pala ko ng saging na saba. Kasi gusto kong kumain ng hilaw na nilagang saba. Kasama nga pala niya yung buto ng langka kasi kumain kami kanina ng hinog na langka. Bumili yung asawa ko. So ito, gabi na, saka ko naisipan maglaga ng saging. Ayun na nga. At nakaupo muna ako habang naghihintay para maluto. At ayan si Queen, andyan si Chuchay, yung aso namin. O ayan, si Kuya yung Marchwib niya, laro-laro sa cellphone. O si Queen, ang kulit-kulit. So, ayan lang guys. Thank you again for watching. Bye-bye. O, diba? Thank you guys for watching.